Ang simbahan, hindi ang aklat, ang iniwan sa atin ni Kristo. Magandang araw sa inyong lahat, brothers and sisters in Christ. Ang simbahan, hindi ang aklat, ang iniwan sa atin ni Kristo, isang pundamental na katotohanang madalas napapabayaan. Ngunit mahalaga ito sa pag-unawa sa papel ng simbahan sa ating buhay. Sabi ni Jesus, "Ikaw si Pedro, at sa batong ito itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi mananaig dito." Mababasa ito sa Matthew chapter sixteen verse eighteen. Ang pangungusap na ito ay nagpapakita ng direktang pagtatag ni Kristo sa simbahan, na siyang pundasyon ng ating pananampalataya higit pa sa mismong Biblia. Ang First Timothy chapter three verse fifteen ay nagpapatunay dito na tinutukoy ang simbahan bilang haligi at pundasyon ng katotohanan. Nauna ang simbahan sa Biblia. Gaya ng ating alam ngayon, ang mga apostol at ang mga unang pinuno ng simbahan ay nangaral, nagturo at nagpasa ng mga turo ni Kristo sa pamamagitan ng tradisyong pasalita bago pa man nasulat ang Bagong Tipan. Sinabi ni San Pablo, "Kaya nga mga kapatid, manatili kayo na hawakan ng mahigpit ang mga tradisyon na itinuro sa inyo, maging sa pamamagitan ng mga salita o ng aming sulat." Second Thessalonians chapter two verse fifteen. Dito, binigyang diin ang kahalagahan ng tradisyon na siyang nag-uugnay sa mga turo ni Kristo mula sa mga apostol hanggang sa kasalukuyan. Ang utos ni Jesus sa Matthew chapter twenty-eight verse twenty na turuan ninyo ang lahat ng bansa ay nagpapahiwatig ng isang buhay na tradisyon, hindi lamang isang nakasulat na teksto. Ang proseso ng pagtuturo at pagpapalaganap ng Ebanghelyo gaya ng inilarawan sa Mark chapter sixteen verse fifteen ay nagpapakita rin ng kahalagahan ng buhay ng simbahan sa pagpapalaganap ng mensahe ni Kristo. Ang Reformasyon, ang diin nito sa Sola Scriptura, ang kasulatan lamang, o Bible alone, gaya ng dala ng ating mga Protestante ngayon, ay nagdulot ng pagkahati-hati sa pag-unawa sa papel ng simbahan. Ngunit hindi binibigyang pansin ng ganitong pananaw ang mahalagang papel ng simbahan sa pagbibigay kahulugan sa kasulatan. Para kay San Agustin, hindi ako naniniwala sa Ebanghelyo kung hindi ako naimpluwensyahan ng awtoridad ng Simbahang Katoliko.
Ipinapakita nito ang pagkilala ng mga ama ng simbahan sa otoridad ng simbahan sa pag-unawa sa salita ng Diyos. Hindi lamang basta-basta pagbabasa ang kailangan, kundi tamang pagpapakahulugan na ginagabayan ng simbahan. Ang layunin ng Biblia, gaya ng sinasabi sa John chapter twenty verse thirty to thirty-one, ay upang maniwala ang mga mambabasa kay Jesus bilang Kristo, anak ng Diyos, at sa pamamagitan ng pananampalatayang ito ay magkakaroon ng buhay. Ang simbahan ay komunidad kung saan nagaganap ang pananampalatayang ito. Ang simbahang Katolika na pinamumunuan ng mga kahalili ni San Pedro ay laging tagapag-ingat, tagapagpaliwanag ng kasulatan. Pinagtibay ng Konseho ng Roma three hundred eighty-two A D at ng Konseho ng Trent fifteen forty-six A D. Ang kanon ng kasulatan. Ang pagkakaiba sa kanon ng kasulatan ay isa sa mga pangunahing pagkakaiba ng Katoliko at Protestante. Ang Matthew chapter eighteen verse seventeen ay nagbibigay ng gabay sa pagresolba ng mga alitan sa loob ng simbahan na nagpapahiwatig ng isang komunidad na may estruktura at autoridad. Ang Catechism of the Catholic Church o C C C ay nagsasaad pa sa paragraph eighty-eight. Isinasagawa ng Magisterium ng simbahan ang kapangyarihang taglay nito mula kay Kristo nang lubusan kapag tinutukoy nito ang mga dogma. Dito, binibigyang diin ang autoridad ng Magisterium ng simbahan sa pagbibigay ng kahulugan at pagpapaliwanag ng mga turo ng simbahan. Ang John chapter twenty-one verse twenty-five na nagsasaraming iba pang mga bagay na ginawa ni Jesus ay nagpapaalala sa atin. Marami pang ginawa at itinuro si Jesus na hindi naitala sa Biblia. Ang tradisyon ng simbahan ay nagpupuno ng mga puwang na ito. Para kay San Irenaeus, ang simbahan na tumanggap ng pangaral na ito at ng pananampalatayang ito ay maingat na nag-iingat dito. Ipinapahayag nito ang pagkakaisa ng simbahan sa pag-iingat at pagpapalaganap ng mga turo ni Kristo. Samantala, sinabi ni San Ignatius ng Antioquia, saan man lumilitaw ang obispo, doon dapat ang mga tao, sapagkat saan man si Kristo, naroon ang simbahang Katolika. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng obispo bilang tagapagmana ng mga apostol at tagapangasiwa ng simbahan. Ang pagsunod kay Kristo ay ang pagsunod sa kanyang simbahan. Ang simbahan ay hindi lamang isang institusyon, kundi ang mismong katawan ni Kristo sa mundo.
First Corinthians chapter twelve verse twenty-seven. Kayo nga ang katawan ni Kristo at ang bawat isa sa inyo ay mga bahagi nito. Ang pag-unawa sa salita ng Diyos ay hindi dapat maging isang individual na pagsisikap lamang, kundi isang pakikipag-isa sa simbahan na pinamumunuan ng Banal na Espiritu. Ang pagtanggap sa autoridad ng simbahan ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkamit ng buong katotohanan ng pananampalataya. Hindi gaya ng mga kapatid nating naitatag ang kanilang simbahan dahil nakapagbasa lang ito ng Biblia, na ang kanilang mga founder ay tao lamang. Pero kiniklaim nila na sila daw ay mula kay Kristo, na sila daw ay tamang simbahan, na sila daw ay maliligtas kung doon ka sa kanila nakaanib. Jesus Christ built only one church, the Catholic Church. Tandaan, the Bible came from the church, not the church came from the Bible. Yun lamang po at maraming salamat sa panonood. Sa muli, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa mga karagdagang katanungan, maaaring mag-message sa aking Facebook page o mag-comment lang dito sa video na ito.